May bago pong sports network na inilunsad ang inyong pambansang TV. Yan po ang PTV Sports Network na maghahatid sa inyo ng mga latest updates sa larangan ng palakasan.
Para bigyan tayo ng pasilip, makakasama po natin ang mga anchors sa PTV Sports Network. Good morning!
Si Meg and Sheila!
Ayan.
Yes, magandang
Meg and Sheila, good
Hello! At
umaga sa
morning!
kasama rin natin
inyo.
Sila Daryl.
ang ating mga other sports anchors.
Si Paolo, ayan.
Ayun, no? Mukhang ready na sila sa kanilang ano.
Yes.
Marathon, sports marathon eh.
Oo. What will tell us about this PTV Sports Network? Ano bang mga aasahan dito ng mga sports fans? Sige, Sheila and Meg.
Siguro ako muna, no? Ang PTV Sports Network serves as a platform ng ating mahigit 70 National Sports Association ng bansa. Of course, to promote and showcase the talents ng ating mga atleta na buong pusong lumalaban para sa bansa.
Okay. Oh, well, Sheila, konting pasilip sa content. May mga sports events ba na dapat abangan ng mga televiewers? Live events o yung coverage ng mga sikat na sports league?
Yes. Yung show namin, syempre meron kaming interview sa specific, of course, sports personalities, ganun din sa mga athletes. So, maraming nakalatag na content para sa isang oras na sports program sa lahat ng mga sports fans.
Ano pa po yung mga palabas o programa na dapat nilang abangan sa PTV Sports Network? Balita namin, merong mga sports, yung daily, yung program, yung 8 to 9 a.m. program.
Oo, parang ready na nga sila eh, dun sa other studio natin eh.
Oo, nasa likod, oo.
Kamusta ba kayo dyan? Sina Daryl nandiyan na ata on the other studio eh. 8 o'clock.
8 o'clock.
Tama, no?
So right after ng
Ang
Right after natin,
Rise and Shine.
right after
Yes.
sila na.
natin. Sila naman.
Paolo, Daryl, ano bang dapat asahan?
Audrey, maganda dito, no? Kasi dito sa PTV Sports, eh, talagang nabibigyan ng exposure yung mga iba't ibang National Sports Association. Lalong-lalo na yung mga atleta natin na hindi masyadong nabibigyan ng exposure, eh, malaking bagay para sa kanila yun na, mabigyan ng moral, mabigyan, maboost ang moral nila para pagbutihin yung kanilang mga performance dun sa mga local at international competitions.
Tama yan, Pao, no? At gaya nga, isa nga sa mga show na dapat abangan dito sa ating PTV Sports Network, yung kinover ko last month, yung Dragon Boat, International Dragon Boat event na Dragon Boat World Championship, kung saan dinomina ng ating Philippine team ang tournament na ito. So kailangan masaksiyan ng ating mga teammates kung ano ang pinakitang galing ng ating mga Filipino paddlers dun sa Puerto Princesa, Palawan. Kaya watch out, teammates, dito sa PTV Sports Network.
Very exciting yan.
Oo. Meg and Sheila, please invite niyo yung ating mga sports fans dyan na syempre tumutok dito sa PTV Sports Network at kung saan saan ito mapapanood. Go ahead.
Yes, sa ating mga sports fans, tutok po kayo sa PTV Sports Networks from Monday yan hanggang Sunday, 8 a.m. hanggang 6 p.m. ng hapon.
Marami kayo mga abangan na sports. Syempre, we would want to give exposure, hindi lang sa mga sikat na sport, kundi sa mga hindi kilala sa buong bansa. Kaya abangan nyo lang yan.
Uy,
Ah, magandang pagkakataon to para sa mga atletang Pinoy.
Oo.
Oo.
tama ka dyan. At pansin ko lang, no, bakit pag sports sa anchor, kailangan lahat magaganda?
Ah.
Oo.
Oo.
Oo, lalong nagpaganda sa
<laughs> Oo.
Requirement ba yan?
ating
Oo,
At saka mga gwapo.
umaga.
Huwag mo naman kalimutan yung mga
kailangan ba?
Syempre, mga gwapo.
gwapo. Nandun na sila, Paolo.
Kanina nga napatingin ako ang gagwapo, no?
<laughs>
So marami talagang dapat abangan.
Oo. Oy, kasama din pala nila sa likod si Bernadette. Si Bernadette ba yon? Si Bernadette Tinoy, yung nag-viral sa ano, sa skateboard, yung sumakay.
Ayan. Skateboard o yung oo.
1 million views, oo, and counting.
Oy! Oy,
Forma to para sa mga atleta natin na maipakita nila yung kanilang natatanging galing. Ryan, sa'yo ko. <laughs>
Baka naman pati ikaw din.
bata mo ako,
Ah, bata mo ko.
Skater boy ka din ba?
Ha?
<laughs> Skater boy?
<laughs> Hindi nga eh, kaya di ako marunong, kaya nga sa kanya ako ano. Pero meron daw mga ano, mga sports personalities at mga analyst na kasama, oo.
Oh, sige, tell us more about that. Yung
Oo.
Mm.
mga kasama natin doon sa isang studio. Sina Bernadette, Paolo, Daryl, sige.
Sino pa ba ang mga dapat nating abangan na
Oo.
Oo, yung mga personalities na pwede naming abangan.
personalities, sa mga analyst?
Oo. Ay, nagkakaroon lang tayo ng miscom, ano, on the other side.
Oo.
Sige, si Meg and Sheila.
Definitely, we will interview mga sikat na personalities like Tim Cone, nandyan ang ating POC President Bambol Tolentino.
Oo.
Mm.
Definitely mga athletes din, mga legends in particular who made a name in the world of sports. Hindi lang yung mga ngayon na nakikilala natin, pati yung mga previous na hindi masyadong nabigyan ng pagkakataon at opportunity na mabigyan ng information yung ating mga atleta.
Mm.
Dahil alam naman natin ang Pilipino excelling in the world of sports, hindi lang basketball, volleyball, pero iba din, ibang events din.
Totoo.
Oo, agree, kaabang-abang, no?
Mm.
Mm.
Kasi matapos nga itong Olympics, ating natuklasan or naobserbahan, no, na maraming sports pa na nag-e-excel tayong mga Pilipino.
Mm.
Kaya marami tayong dapat abangan dito sa PTV Sports Channel.
Mm.
Well, Sheila, Meg, meron din bang segment kung saan parang ipapakilala yung sports na hindi masyadong kilala ng mga Pilipino or yung
Kilala? Oo.
Oo, sabi
Yes.
may para bang may background or may history?
nga nila eh, it'll be a platform for all kinds of sports.
Oo. Yes, meron kaming segment na tinatawag na Inside Sports, wherein we introduce a sport.
Mm.
Of course, pati na rin yung mga
Athletes, we have a sports banter. We parang get to know more about a particular athlete. May mga pagkakataon yung ating mga sports fans. Magtatanong sila online. So if meron kayong gustong malaman sa inyong mga paboritong atleta, pwede kayong mag-comment sa ating Facebook page at para mabigyan o mas makilala nyo pa yung ating mga atleta. Also, we have plans of Having different leagues into our digital channel para naman, syempre,
Yes.
Ayun.
yung mga hindi napapanood ng ating mga sports fans, makita nila paano ba maglaro at mag-perform itong ating mga atleta.
Ayun.
Uy, kaabang-abang talaga.
Ayun. Oo.
Huwag na kayo maglilipat ng channel kasi alas 8 punto, PTV Sports na yan, network, ang mga
Dire-diretso na yan. Oo.
Para
tututukan ninyo.
Oo.
magising ang inyong diwa, sports kagad ang panoorin, umaga-umaga.
Iba yung ngiti ni Audrey dahil ikaw ay dating MMA fighter. Tama ba?
<laughs>
Or karate? Ano ba talaga?
Ring announcer, ring announcer.
Oo.
Ah, ring
Eh, ano bang paborito mong
Ha?
announcer.
Mukha ba akong boksingero, AG?
sports? <laughs>
Mukha namang nabugbog.
Jiu-jitsu!
Ay, thank you ah! Thank you sa ating mga
Okay, thank you, thank you.
Thank you.
sports anchors. And congratulations!
Ayan.
Good luck, ha? Good luck.
Yeah, good luck and God
Good luck, oo.
Maraming
bless.
Official launch.
salamat!